Magandang magandang araw po sa lahat. Ngayon po ay October twenty-three, twenty twenty-three, four thirty-two ng hapon. Ito po ang unang pag-ulan ng snow dito sa Calgary. Kaninang umaga pa nag-umpisa, kaya lang yung snow niya pagbagsak sa semento, natutunaw kaagad. Pero ngayon iba na, namuti na naman ang buong paligid. Ito na yung tinatawag na White Christmas. Nung ako'y nasa Pilipinas, hindi ko akalain na makakita ko ng ganitong kaganapan. Lahat na po talaga namuti na. <clears throat> Sigon sa weather forecast, tatlong araw daw mag-ulan ng snow ngayon dito.
Why is the gray? What?
At sana'y nasa mabuti kayong kalagayan sa patnubay ng ating Maykapal. God bless us all. Bye-bye.